So meron yung bagong event ngayon sa Clash of Clans. Ito na yung medal event ng Dark Days. So ito, check natin itong event na to kung sa bagay, medal event to, worth it talaga to dahil meron tayong makukuhang mga ores. So yun. So bukod sa ores, usually kapag medal event, meron tayong nakukuha mga epic equipment tsaka mga decoration. So dito sa event na to, check natin tong makikita natin dito sa kung saan lumalabas yung sa clan games. Click natin itong parang wagon, itong parang kotse. So ayan. May nakuha tayong Mischief Medals. So Mischief Medals <laughs> naman ngayon. So meron din tayong bagong event troop. So yung event troop natin is yung parang goblin. So check natin. Ang tawag dito sa event troop na to is debtcollector. So i-claim natin siya. So ayan. Check natin yung event na to. So ayan siya. So itong event troop na to is para lang din siyang goblin. Mas mataas nga lang yung kanyang housing space. Pero meron siyang tinatawag na extra loot. Nakalagay dito 100%. Ibig sabihin may multiplier. Siguro kung ang loot na nakita natin sa gold, halimbawa 500,000. Kapag ito yung ginamit natin, bumultiply siya. Parang times 2 yung kanyang loot na nakukuha. So sa mga nagwo-wall, so sa mga nag-farm ng resources, ito yung ngayong season, ito yung magandang gamitin na event troop. So kaya siya tinawag na debtcollector, parang tinutubuan niya, <laughs> 'di ba? Yung mga loots o yung mga resources na nakukuha niya dun sa mga nire-raid nating base. Isa pa, kapag ginamit natin itong debtcollector, meron tayong nakukuhang extra cash. Okay, yung extra cash na yon, parang siya yung XP dun sa event medal ngayon. So kapag meron tayong additional bonus na yon, mas mabilis natin mapupuno itong quest na to, itong event na to. So once na napuno natin siya, napuno natin itong extra cash na to. Ayan, ito yung cash eh. Ayan, nakabilot siya ng kulay pink na rubber band. So once na napuno natin siya, bukod sa mga ores na makukuha natin, sa napakalaking amount ng ores na makukuha natin dito, a shiny ore 5,000, tapos 400 glowy ore. Tapos meron tayong makukuha 3,100 na mischief medals. Ito yung pwede natin ipambili sa trader shop. So kapag napuno natin yung 16,000 na parang cash na nakabalot na nakabilot ng <laughs> pink na rubber band, makukuha natin tong bagong decoration. So ito yung parang wagon na makikita natin dito. Ayan, yung parang looter wagon na yan. Magkakaroon din tayo niyan permanently sa ating main base. So isang bagay pa about dito sa Dark Days event, every time na attack tayo, makikita mo dito sa aking army, okay, wala akong debtcollector o yung mga goblins na nagmumultiply yung kanilang loots na nakukuha. So even kahit wala akong training na ganon, kapag umattack ako, halimbawa ito, nag-find match ako dito, Okay, meron siyang laging naka-default na meron akong additional na troops o yung debtcollector na 10 units, 'di ba? So ganun siya kaganda. So kapag ito yung ginamit natin, nagamit natin to, meron tayong additional bonus na mga cash na nakukuha. So ito mga cash na to nakukuha naman natin siya sa mga storages. So makikita mo dito yung mga storages. So makikita mo yung mga storages dito, naging iba na itsura niya, 'di ba? So ayan, ganun siya. So check din natin sa main base, sa ating home village. So makikita natin yung ating mga collector, ayan yung ating storage, iba yung itsura niya, 'di ba? Para siyang vault. Tapos yung ating, okay, ito yung ating gold storage, talagang, 'di ba, parang gold storage talaga siya, 'di ba? <laughs> Yung mga vault, 'di ba? So bukod pa diyan, so sa mga gusto naman mag-top up, bumili ng event pass. Okay, once na nakolekta natin, once na naisagad natin yung XP nitong Looter Wagon, ang posible nating makuha ng mga bonus dito sa medal event na to is itong 5,500 Mischief Medals. Okay, may additional tayo 5,500. So kung free to play naman tayo, 3,100 lang. So bukod pa dyan sa Mischief Medals, ito yung pinakagusto ko talaga, yung tinatawag na Glowy Ore at saka yung Starry Ore. So meron tayo additional bonus na 600 at saka 80 na Starry Ore kapag bumili tayo ng event pass ngayong June season. Ito yung isa sa mga way para ma-max natin agad yung ating mga equipment o yung mga epic equipment kapag bumibili tayo ng event pass every time na merong medal event. So bukod pa dyan, meron tayong makukuha sa free to play. Makakakuha tayo ng Mighty Morsel at saka ng Clan Castle Cake. So kung uma-attack ka sa War o kaya sa Legend League attack, magandang gamitin itong Mighty Morsel kasi magagamit mo ang yung mga equipment sa max level nito. So yung Clan Castle Cake naman, masusulit natin itong gamitin kapag wala tayo sa Legend League. I think within 12 hours or 24 hours tayo makakapag-request ng mga Clan Castle troops without spending raid medals. So punta naman ngayon tayo dito sa trader. So sa trader, dito natin pwedeng gamitin yung ating Mischief Medals. Okay, yung mga medals na makukuha natin. So kung naka 3,100 tayo na Mischief Medals sa free-to-play gaming, pwede nating mabili itong bagong equipment ng at yung kauna-unahang epic equipment ng Minion Prince. Ito yung Dark Crown. Ayan, makikita natin dito. So yung Dark Crown, ito yung epic equipment ng Minion Prince ngayong June season. Ito yung kauna-unahan. So yung gamit nito is passive ability siya. Ibuboost niya yung health and damage of total 3 times when allies are defeated. So kapag mayroon tayong mga troops or mayroon tayong mga army na namamatay, nagkakaroon siya ng HP at saka damage multiplier itong ating Minion Prince. So kung gagamitin natin itong Dark Crown o itong Minion Prince equipment, magandang maganda i-partner to sa mga air attacks, especially sa Dragon, 'di ba? Sa Electro Dragon, mga ganyan. So every time na may namamatay na units, multiply yung damage ng ating Minion Prince. So napakagandang epic equipment ang nilabas nila ngayon sa Minion Prince. So bukod pa dyan sa Dark Crown, so kung na-miss natin yung mga epic equipment ng mga nakaraang season, nandito na rin yung Magic Mirror, nandito na rin yung Snake Bracelet. Bukod pa dyan, pwede natin bilhin yung mga ores gamit yung ating mga Mischief Medals. So ayan, pwede natin bilhin yung Starry Ore, Glowy Ore, tsaka itong Shiny Ore. So kung naka-max equipment ka naman at kailangan mo itong mga books, meron ding available na mga books and runes dito sa Dark Deals or dito sa Trader. So ayan, ganun kaganda itong medal event na to, kaya wag na wag niyo palalampasin to. So yung tip about kapag meron tayong mga medal event, hindi naman natin to kinakailangan i-rush para makuha o matapos dahil kapag papalapit na yung duration na matapos itong event na to, mas lumalaki yung mga nakukuha nating points para ma-max ito. So kung ngayon nasa 40 lang yung nakukuha natin o sa limang storages, nakakakuha lang tayo ng 200 cash plus bonus. So every time na tumatagal ito habang lumalapit yung matapos ito, tumataas yung amount na nakukuha nating XP. So hindi mo kinakailangan na i-rush yung pagtapos nito dahil eventually makikita mo ilang attacks lang makikita mo, madali mo na ma-full itong 16,000 na points dito sa medal event. Sa lahat naman ng medal event dito sa Clash of Clans, ganun na yung naging sistema nila para tulungan yung mga gustong humabol matapos itong event na to. So regarding naman sa trader, kung mapapansin mo dito, nakalagay na rito yung mga past. Okay, yung mga past na epic equipment kagaya nitong snake bracelet, itong magic mirror, makikita mo yan yung mga past na epic equipment na nilabas noong mga nakaraang season. So bago ka bumili, bago ka mag-decide na bilhin itong mga epic equipment na to, especially itong Dark Crown, kung hindi mo pa sigurado na magagamit mo ito agad o kung hindi ka sanay sa air units o kung wala ka pang enough na ores para i-max level itong Dark Crown na to, and sa tingin mo hindi siya worth it na bilhin dahil hindi mo pa alam kung ano talaga, kung saan mo siya gagamitin. So I do suggest na gamitin mo na lang yung iyong Mischief Medals pambili ng mga starry ore pang-upgrade ng iyong mga current equipment, yung mga equipment mo o kaya yung mga epic equipment mo. So hindi naman required na bilhin natin agad itong Dark Crown, 'di ba? O yung mga ibang equipment na yan kasi sooner or later lalabas din yan sa mga ibang medal event o kaya naman posibleng ilabas yan dito sa trader, dito sa gems. So makikita natin dito sa mga nakamiss nitong mga previous epic equipment kagaya nitong snake bracelet, tsaka yung mga giant puppet, tsaka yung mga ibang epic equipment, nilalabas din siya dito after ilang months. After ilang months lang ilalabas din siya dito. So it is not necessary to buy this Dark Crown kung hindi naman natin siya kailangan pa ngayon o kung hindi ka mahilig mag-experiment. Pero kung mahilig ka mag-explore o mag-testing, mag-experiment ng iba't ibang attack strategies sa Dark Crown o sa Minion Prince or sa air attacks, pwedeng-pwede mong bilhin itong Dark Crown. Lalo na kung meron ka na yung lahat ng equipment. So kung ito na lang yung wala sa'yo, pwede mo naman itong bilhin. Pero kaya nga sabi ko, hindi naman lahat is priority na bumili ng bagong epic equipment. I do suggest na ang pinaka-wise na bilhin dito sa Dark Deal o sa Dark Days event, dito sa trader, itong mga ores. Isa to sa pinakamahirap na resource na kuhanin dito sa game, especially itong Starry Ore. So kung max level naman ang iyong equipment, pwede mo naman gamitin yung iyong Mischief Medals sa mga books o sa mga potion. So kung running out of resources ka naman, pwede rin natin bilhin itong Rune of Gold, pero hindi ko sinasuggest na bumili tayo na itong mga runes kasi pwede natin makuha yung mga resources natin, ma-full yung ating mga storages without using runes. Dahil no training time naman na tayo ngayon dito sa Clash of Clans. Isa sa mga best option na bilhin natin dito is itong Research Potion, itong Pet Potion, at saka itong Builder Potion dahil ito yung mga magpapabilis ng progress ng ating base kapag ginamit natin itong mga to. So yung Research Potion naman sa ating mga army, tapos yung Pet Potion naman sa ating mga pets. So kung meron na tayong mga pets, sulit na sulit yan gamitin. Kung wala ka naman mapaglagyan ng mga <laughs> mischief medals mo, pwede mo naman bilhin itong Shovel of Obstacle. Kung mahilig ka magkolekta ng mga limited obstacle, so para hindi sila mawala, gamitin natin tong Shovel of Obstacle. So yun lang, bali dito na matatapos yung ating video. I hope na magustuhan nyo tong event na to, masulit nyo to, may max nyo to, makuha nyo lahat ng yung mga bonus, yung mga rewards na pwede nating makuha dito. Kung nagustuhan nyo po itong video na to, like and share nyo na. Kung may mga tanong, suggestion, reaction po kayo, pwede po kayo mag-comment sa baba. And I'll try my best para makareply po sa inyo isa-isa. At huwag na huwag nyo pong kakalimutan mag-subscribe sa aking channel. Click nyo na rin yung notification bell button para mag-updated po kayo sa mga next videos na i-upload ko. Ako nga po pala si Nico. Maraming salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. Bye.